<coughs> Hello mga lods. <laughs> Hello po, good day. Tingnan nyo kung ano pinaggagawa ng inyong tabaching-ching, oo. <laughs> Ang lakas ng ulan. Tamang trip ang tabaching-ching nyo eh. Ang lakas ng ulan, pero naglalakad-lakad ako. <laughs> Hindi, nagpapapawis po kasi ako. Punta lang tayo dito saglit, dito sa kalimitan na inaano ko na. Ay, kakaunti pa rin ang tubig niya kahit nag-uulan. Tingnan nyo, oh. Kakaunti pa rin yung tubig niya kahit nag-uulan. Oh, diba? Hindi pa ganun karami. Kasi, pag malakas ang uh, tubig dito, malakas ang, ibig sabihin, malakas ang tubig sa bundok, puno yung hagdan na yan. Makikita nyo yung agos ng tubig. Kita nyo yung agos ng tubig niya, dun lang, dun lang siya sa kabilang side. Meaning, mahina pa rin yung dating ng tubig.